Ayan. Luto po tayo ng simpleng spaghetti guys. Pangkain lang dahil na anuhan ng anak ko ng spaghetti. Na-miss daw niyang kumain ng spaghetti. Ayan po. Medyo brown na po yung mga uh, sibuyas natin. So, ilagay na po natin yung bawang. Ayan. Ako yung inuuna ko pong ilinalagay lagi ay yung sibuyas dahil medyo matagal-tagal po itong mag-brown yung sibuyas kaysa yun sa bawang. Sandali lang po ang bawang guys mag-brown. So, hintayin po natin na mag-brown yung bawang, saka po natin ilagay yung ating karne. Yung karne ng baboy po guys ang aking ihahalo para ano. So, ayan na po guys, nagbo-brown na din po yung ating bawang na nilagay kanina. So, ilagay na po natin yung ating uh, ito, baboy. Giniling po yan. Hindi po yung giniling sa ano, kundi giniling lang po sa inano ng asawa ko. Dahil hindi kami nakabili ng giniling sa market. Ayan, hindi naman, ay hindi naman gaano na hiwa. Ayan po guys. Hindi po ba? So, ayan po. Ang sauce po yung ating ano. Ayan po, napakuluan po natin yung ating spaghetti. Ayan po siya. Kaya ang sauce na ngayon ang lulutuin po natin guys. So ayan po, linagyan ko lang po ng kunting asin. Kasi mas, yung sa akin naman kasi ay mas maganda yung may asin konti para yun sa sauce. Mag-ano yung asin at saka asukal mamaya. Kasi yung sauce po natin ay tomato sauce, medyo maasim-asim po. Kaya gusto ko po yung may medyo asin. Nilagyan ko na po. Tapos ngayon, lagyan po natin ng paminta. Ayan. Ayan po, paminta po yan. Hindi po ito sponsored ng nagtitinda ng mapaminta ha. Not sponsored by the Black pepper. Okay. So, yan na po. Hindi po mapaghiwalay yung mga karne dahil hindi pala nahiwa ng maayos. Ayan. Tinaga-taga lang. Okay. Ilagay na po natin yung ating hotdog. Medyo nag-ano na yung kaldero natin dahil manipis lang po yung ating kaldero, guys. So, hintayin po natin medyo maluto yung ating hotdog. Saka po natin ilagay yung ating tomato sauce po, guys. Okay. So, ngayon, medyo brown na yung ating, ano, ating hotdog.
ขาดทุนเลย ล่ะ
So, ilalagay na po natin yung ating uh, tomato sauce.
ลง
Ayan po. Yung ating tomato sauce.
ขาดทุนอืม ไม่ ขาย
Linagyan ko po ng konting tubig.
ที่ไม่
Para hindi, ano guys, para hindi dumikit.
มัน
Konting-konti lang po yan. Tapos, lagyan po natin yan ng, ano, ihintayin po natin na lumapot siya.
มัน ก็
Ubusin na lang natin itong, ano,
ก็
uh, marami siyang sauce. Yan lang po ang ginawa ko. Yung cheese, hindi po na po kami, ano, dahil hindi maano yung cheese, di, yung cheese ng Pilipinas. Hindi naman po kasi masarap ang cheese nila dito, guys.
คุณสิ ที่ไม่ขายมันก็ขาดทุนสิ ขาดทุนสิ พี่
Ayan. Siguro ubos na po yan. Ayan po ang Ganito po ako magluto ng simpleng spaghetti kahit po nung nasa Israel po ako, nasa ano pa, sa Kuwait pa pala ay guys. Kasi yun sa Kuwait, ganito din mga spaghetti nila na ano, kasi nga lang manok, hindi <laughs> sila naghahalo sa bab ng baboy. Tapos yun sa Israel naman po ay ganyan, ay plain lang po dahil Jewish po yan sila. Oh. Ganyan po ako maglagay guys, hindi na ako nagtatakal. Tansya-tansya lang po.
Mm. Okay.
Hmm? Did you close? Okay.
Open up. Open up.
Ayan. Ganyan po guys. Simpleng, sandali, ito lang ang ano, simpleng maluto lang, ay simpleng luto lang po itong spaghetti. Hindi naman po mahirap lutuin ang spaghetti. Kasi ano lang po yung ano niya, ingredients niya guys. Tapos po ngayon, hindi ko lang po alam kung maayos na. Ay, hindi. Ay, kulang ang ano niya, ang asukal, maasim.
Hindi pa.
Maasim yung ano nila. Yung itong ketchup. Ketchup ito eh. So, we will put it already the... Lagyan po natin ng condense, guys. Kukunin ko yung condense, yung close mo. And, ito condense, ilina, ilinipat ko lang po dito sa plastic dahil pagka nabuksan po yung mga delata, kailangan po ilipat sa ibang lagayan. Dahil po hindi po maganda, baka magkalawang po. Kaya sa akin talagang ilinilipat ko sa mga garapon na ibang garapon. Ayan. Ayan. Masarap po siya. Ayan, siguro naman po eh, maano na to guys. Tama na to.
Yan, medyo dumikit. Kinuha ko lang po yung ano. Ayan lang po guys. Ihalo lang po ng ihalo. Di masasabi na po na spaghetti. Oh, yan. Aray. Yan. Lagyan na po natin yung sabi ng anak ko sa spaghetti. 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 Ayan. Pwede na po nating patayin yung apoy. Kasi pagka yung, ito kasi na medyo inover ko konti yung pasta. Kaya lutong-luto po itong pasta. Yan, pagkain po yan ng tatlong tao hanggang bukas na po yan. Hindi na po ako nagsaing. Hanggang bukas hindi na po ako magsasaing. Ito na po din po ang aming almusal guys. Ayan. Okay.
ไปแล้ว
Ayan. Kasi yung anak ko yung ating camera woman. So, kailangan po na sasabihan siya na paki, ano, you open, you fix like this. Ayan. Si Pesha ang may, ano nito, may request. So, sabi ko, oh, tara na, magluto tayo. Ayan. Bukas yata yun, walang pasok yung asawa ko. So, kailangan na.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Ayan. So, okay na po yan guys. Kainan na pa, pa anuhin pa ka, ano ba yun? Palamigin po natin konti, tapos i, ano natin. Ayan. Ano lang po guys, pagka isa paghalo po ay anuhin po natin, ingatan po natin, baka madurog naman po yung ating uh, Spaghetti. Ayan oh. Ganda kasi pagka yung ganyan nakahahaba. Ayan. So, we'll put it off. Ayan. Ayan na po guys. Dinala na, na po, na po natin dito sa ating
เอาก็เพิ่งชาร์จเมื่อ กี้เนาะแบตมันหมด ไม่เอาไป ชาร์จ
ano, eh, sa ating lamesa. So, ihalo po natin para hindi ano yung ating ano.
ก็ไปทา น ก็ไป ชาร์จแบต ไปชาร์จ
Ayan. So, tara na guys, kain na po. Para medyo maano din yung init doon sa ilalim. Lagay, eh, ano po natin ng ganito, ihalo po natin. Ayan. So, maraming salamat po guys sa panunood. Hanggang sa muli po ng aking vlog. Bye-bye po. Maraming salamat po. God bless us all po. Bye-bye.